Bagong season, bagong misyon.
Panibagong aral at kwento sa pagnenegosyo sa larangan ng agrikultura ang ihahatid namin sa inyo.
Paano ba kumita sa agrikultura? Tara, pag-aralan natin.
Negosyo University Season
NegosUniversity Season three!
Season three.
Hello mga kanegosyo at sa ating mga viewers. Kumusta po kayo? Ako pa rin po si Vlad Quebral.
Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako naman po si Ai Quebral.
O bago tayo, Ira at mga kanegosyo, dumako sa bagong major subject natin dito sa ating bagong season, ay magbalik tanaw muna tayo sa Season one and Season two ng NegosUniversity.
Ay, parang may pa-review tayo, hindi ako na-inform doon na.
Oo, di ba? <laughs>
<laughs> Pero gusto ko yan, ha? Dahil mga kanegosyo, noong season one, para siyang online setup. Diba?
Yes.
Sa bahay tayo nagte-taping, diba? Doon tayo pinupuntahan, may time pa na tayo lang talaga lahat.
Mm-mm.
At ang mga uh, dinidiscuss natin ng mga topic noon ay kapag na pinanood nila lahat, ay makakagawa sila ng isang buong uh, business plan.
Mm. Yes.
Na yung business plan na yon ang gagamitin natin bago tayo magnegosyo.
Yes. Yes, no? At pagdating naman ng Season two, kumbaga, nung medyo lumuwag na, parang yung mga university, di ba?
Mm-mm.
Pwede na mag face-to-face. Nag face-to-face na rin ng Season two.
Two.
At doon naman, ang mga topics na diniscuss natin tulad ng financial management, product management, marketing,
Okay. How to financially sustain a startup business and manage funds.
Pero bago po yan, ay alamin po muna natin what is startup and funding. Mga specific topics na tinawag nating negosyo course, no?
Negosyo course.
At itong mga negosyo course na to, Ira, ito ay ginagamit habang ikaw naman ay nagnenegosyo.
Ayun, yun yung maganda, di ba? At mga kanegosyo, ang maganda nito ay lumaki pa uh, ang Negosyo University dahil nadagdagan tayo ng kasama.
Uy, tindi, lumaki, no? <laughs> Oo.
Hello Vlad! Hello Ai! Nako, thank you naman sa pag-welcome dito sa NegosUniversity.
Nako, Kuya Pao, tuwang-tuwa kami at kasama ka namin, no? Dahil yung energy mo talaga, yung
Nako!
Siyempre.
energy, sobrang <laughs> lakas ng energy, nakakahawa, di ba? Pero Kuya Pao, uh, share mo naman sa amin yung feelings mo or yung mga natutunan mo on being a host of NegosUniversity.
Oh, yung pakiramdam na maging bahagi ng NegosUniversity, syempre masaya. And at the same time, ang hindi ko makakalimutan sa NegosUniversity nung nakaraang season, ang pinag-usapan natin noon yung ang topic, ay tungkol sa cash flow.
O profit o baka pareho lang ba ito? Ang cash flow ay ang pagpasok at paglabas ng pera sa isang negosyo. Hindi rin nangangahulugan na kapag may pumasok na pera, ito ay kita o profit na. At ang profit naman ay ito ay nabawas na ang lahat ng expenses. Base sa pumasok na benta, kailangan may matira doon. Ito yung tatawagin nating profit o kita.
Ayan. Kasi meron palang mga account na wala pala siyang impact sa profit o sa kita.
Kasi kahit ako mismo, tinuruan, kumbaga parang estudyante din ako ng programang ito.
Alam mo, Kuya Pao, maganda yan, ano?
Mm.
Pero mas maganda yata kung talagang kasama ka namin dito.
Oo, para mas ma-feel natin yung
Oo, yung
Ganon?
energy niya, yung energy.
energy!
<laughs> Ganun ba? Ah, pwede naman nating gawan ng paraan. Uy!
Grabe, daling kausap ni Kuya Pao. <laughs> Daling kausap.
Nagulat kayo, ano? Alam niyo naman dito sa atin, everything is possible.
Wow!
Oy, mukhang may
Oh.
Mapaganyan ka ngayon.
bagong patikim ka.
<laughs>
Bagong patikim ni Kuya Pao sa kanyang bagong segment.
Oh,
Medyo
Tayo na, no?
muk oo, mukhang isa yan sa aabangan ng ating mga
nahuhulaan niyo na ba?
Oo nga, kahit kami, aabangan talaga.
kanegosyo.
<laughs> At sa Season three, mga kanegosyo, kami pa rin po ang inyong makakasama. Pero para mas makilala at makita po natin ang iba't ibang mga negosyo na merong kinalaman sa agrikultura, ay makakasalamuha at makakakwentuhan po natin ang ilang mga certified agripreneurs.
Oh.
Napupuntahan natin, ha, kahit nasaan pa sila.
Yun, no?
Diba ang saya nun?
Diba? Saya, no? <laughs>
Kuya Pao,
Oh.
Pupuntahan natin.
<laughs> Natin.
napupuntahan natin.
Oh, exciting yan. At syempre, uh, bukod sa atin at sa mga agripreneurs na makakasama natin dito sa programa na magbabahagi ng kanilang kwento, ay may makakasama din tayong expert o agriculturist na magpapaliwanag pa sa atin about agriculture.
At isa nga po sa makakasama natin na magbibigay sa atin ng mga information o datos patungkol sa agrikultura ay si kapatid na Wilfredo Domale Junior o si Kajun.
Mm-hmm.
Ang Pilipinas po ay isang agricultural country, primarily agricultural country. Karamihan ng ating mga nasa labor force ay nasa agriculture pa din. Ang agriculture po ay malaking bahagi ng ating gross domestic product. Noong taong twenty twenty-two, Humigit kumulang ay nasa nine point five five percent ng ating gross domestic product ay galing po sa agriculture. At nitong twenty twenty-three ay nasa eight point five percent ng, ah, ating G D P ay galing po sa agrikultura. Apat na po at pitong bahagdan ng land area ng Pilipinas ay agricultural land po. Kaya maraming mga lugar sa Pilipinas na primarily ay agrikultura po ang pinagmumulan ng ikinabubuhay. Ang, uh, ating pong bansa ay talagang, ah, pabor na pabor ang klima sa iba't ibang uri ng mga halaman na pwede po nating i-cultivate as agricultural crops.
At ito nga mga kanegosyo, isa yan sa mga ipapakita natin dito kung gaano ba kaganda, kayabong ang agrikultura dito sa Pilipinas na baka hindi napapansin.
Pero nabanggit mo yung hindi napapansin, no? Kasi baka mamaya may magsabi na marami naman diyang mga trending o mga nauuso na mga business ideas. Pero bakit nga ba agriculture ang napili natin?
Ah, dati dun sa ating datos ay nasa fifty-seven to fifty-nine years old ang average age ng ating mga farmers. Umu-, umuunti at, ah, papababa po ng pabababa ang bilang ng mga kabataan na gustong ma-engage sa agriculture. Kaya lang, ah, kailangan talaga nating palakasin ang ating agrikultura, hindi lamang sa aspeto ng pagtaas ng investment. Kung hindi, kailangan din nating tutukan yung pagtaas ng value at pagtingin yung pagpapahalaga ng ating mga kabataan sa agrikultura. Ibig sabihin nito, kailangan nating himukin ang ating mga kabataan na mag-engage sa agrikultura sapagkat ito po ang isang industriya na napakalaki ng potensyal, lalo na po dito sa ating bansa at sa tinatawag nating ASEAN nations, yung ating mga kapitbahay na bansa ay talagang kahit na marami na po silang mga industriya, ay basically agriculture pa rin ang, ah, primary source of their livelihood.
Oh, Kuya Pao ha, mga kabataan daw ha.
Ito na nga oh, naka-pang-farmer na nga ako eh.
Oo, <laughs> farmer. <laughs> At sa bagong season po na ito, isa po sa tinatanong po ng natin, no, at nating mga kabataan, no, eh yung meron ba talagang kita sa agrikultura?
Ang, ang agribusiness po, lagi pong may market yan. Kasi pag sinabi po nating agriculture, pagkain.
Hindi po makakasurvive ang isang ekonomiya pagka wala pong pagkain. Kahit na po nagpo-prosper yung ating mga industriya, halimbawa sa manufacturing, nagpo-prosper sa information technology, nagpo-prosper sa tourism, lahat po ng mga industriyang yan ay kaakibat pa rin talaga yung agriculture. Kaya yung atin pong uh, mga ginagawa dito para umunlad ang ating agriculture, eh kasama po yan eh, na pinalalakas na po natin yung iba pang industriya kasi ang agriculture really eh basic talaga support sa lahat po ng industriya. So napakalaki po ng potensyal na pwedeng iambag sa atin ng agribusiness. Itong agribusiness, ang ibig sabihin niyan ay mga negosyong mula sa agrikultura. Alam niyo po ba na dito sa Pilipinas, nasa ninety to ninety-five percent ng ating negosyo sa agrikultura ay masasabi nating small and medium enterprises. So napakalaki talaga ng bahagdan ng mga small enterprises na galing po sa agrikultura. Ibig sabihin po nito, yung potential ng mga negosyo na magmumula sa agriculture ay nandiyan.
At dahil naka-base na rin lang naman si Kuya Pao, di ba?
Oo nga, oo.
May purpose yan eh.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ready po.
Kaya bibigyan natin sila ng pasample kung ano-ano nga ba yung mga pwede nilang makita sa ah, season three na ito.
Hello mga kanegosyo! Dahil agriculture ang ating focus sa ating bagong season na ito, syempre hindi mawawala ang fertilizers o mga pataba na ginagamit sa pagtatanim. At alam niyo ba mga kanegosyo, ang isang paraan na paggawa ng fertilizers o mga pataba ay ang tinatawag na vermiculture o vermicomposting o pag-aalaga ng uod kagaya nito. Ooh. Kita niyo naman, this is after forty-five days. Inaalagaan. Pwede mo itong ibenta around five hundred to seven hundred per kilo sa mga gumagawa ng fertilizers o mga nag-worm farming. Vermiculture.
Pag sinabing agriculture, nandyan po ang paghahalaman at pagtatanim under crop science. Katulad na lang nitong mga kamatis, okra, talong na maaari po ninyong itanim at the comfort of your home at maaari po ninyong pagkakitaan. <laughs> Mga kanegosyo, ang tawag po sa variety na ito ay Choy Sum or Chinese pechay, na kung ibebenta po natin ay mga approximately nasa forty pesos per tali, na usually mas mahal po siya dito sa regular na pechay. Pero kung ikaw, bili, dami ha, bigyan kita discount. Okay? <laughs> Mga kanegosyo, biro lang. Pero ang kagandahan po dito sa agrikultura, eh, mayroon na kayong siguradong masustansyang pagkain, meron pa po kayong pangnegosyo.
Ang livestock o paghahayupan ang isa sa pinakakilalang sangay ng agrikultura. Tulad nito, piggery. Ito ang native pigs, di tulad ng mga hybrid o mga pangkaraniwang white pigs na nakikita natin. Ang kinakain nito ay organic food. Tulad nitong tricantera, kumakain din sila ng dahon ng gabi o kaya naman ay ng kangkong. Mas mahal na naibebenta ang native pigs kumpara doon sa white pigs dahil nagkakahalaga ng two hundred peso per kilo based sa live weight ng native pigs ang presyo nito.
Ang programa po na ito ay isang malaking hakbang na magbibigay sa atin ng mulat or kamalayan na maintindihan po natin na nandyan lang po sa tabi-tabi ang atin pong pwedeng pagkakitaan. Kailangan lang maintindihan natin mabuti paano ito gagawin, maisiguro po natin na makakakuha tayo ng tamang impormasyon, yung mga maayos na impormasyon, mga beripikadong impormasyon at teknolohiya. Nakakataba po ng puso na laging naaalaala ng pamamahala na ang mga kapatid ay uh, hindi lang po pinagtutuunan ng pansin ang para sa kanilang espiritual na buhay. Iniisip din lagi ng pamamahala kung paano po na ang antas ng kabuhayan ng mga kapatid ay uh, tataas sa paraang magabayan po tayo ng pamamahala kung papaano natin mapabubuti ang mga bagay na po pwede po nating maging uh, source of livelihood.
Oh, nakita niyo naman mga kanegosyo, hindi lang po kayo, kundi pangunahin kaming tatlo ang matututo dito sa bagong season ng NegosUniversity.
Yes, tama ka dyan, Vlad, no? Kaya naman from online setup hanggang face-to-face, at ngayon ay may pagka-immersion pa or experiential. Kumbaga parang may pagka-O J T. Kaya naman mga kanegosyo, sana ay excited po kayo, kasing excited namin para sa bagong season na ito. Ako po si Ira Quebral.
Yes, let's venture sa agriculture. Malay mo, isa ka na soon sa mga successful agripreneur. At sa ating mga Kanegos University, if you have questions pagdating sa agriculture, mag-email lang po kayo dito sa negosuniversity at gmail dot com at sasagutin po namin ang lahat ng mga katanungan po niyo. Ako po si Paulo Lapid.
Kaya magkita-kita po tayo next week para sa ating first regular episode. Ako pa rin po si Vlad Quebral at wala pa rin pong a-absent. Sama-sama pa rin po tayong mag-aral at matutong magnegosyo dito lang sa Negosyo University Season three.
Negosyo University Season three.